Francine Diaz, puring-puri ang pagiging magalang ng boyfriend na si Seth Fedelin sa kanyang mga magulang. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Malaking bagay kay Francine Diaz ang pagiging marespeto ni Seth Fedelin sa kanyang mga magulang. Ito'y matapos aminin ni Seth na gusto niyang maging at ease ang mga magulang ni Francine kapag kasama niya ito dahil safe ito sa kanya. Ayon sa aktres, importante sa kanya na binibigyang halaga ang kanyang parents at ang kanyang pamilya in general. Sinabi naman ni Seth na nakita niya kung gaano nirerespeto ni Francine ang parents nito, kaya ganun din ang ginagawa niya. Ayon naman kay Francine, grateful siya sa ginagawa ni Seth sa kanya at sa kanyang pamilya dahil iyon Dahil iyon din naman daw ang gusto ng kanyang parents, ang respeto, hindi lamang sa kanya kundi sa kanyang buong pamilya. Iyon umano ang pinakamagandang katangian ng isang tao, lalo na sa isang lalaki, ang may respeto at pagpapahalaga sa magulang ng isang babae, at sana umano lahat ay matutunan ang ganong klase ng ugali na meron si Seth. Wala na raw siyang hihilingin pa dahil kung mayroon daw noon ang isang tao ay panalo na. Samantala, sinabi naman ni Seth na hindi siya nagmamadaling ligawan si Francine dahil hindi raw dapat basta-basta pumapasok sa isang relasyon at dapat ay handa pareho. Kahit gaano raw katagal ang paghihintay, dapat ay mas minamahal ang isang tao at huwag itong madaliin at huwag i-pressure. Iyon naman ang isang magandang katangian ng isang lalaki na hindi dapat pinipressure ang gustong mahalin. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.